One, two, three. No, no, Good morning. So time check. It's two two o'clock fourteen, palah two fourteen. Um, so from Canberra, balik tayo sa ano sa ng New South Wales para magpalamig. Magwa ng halo-halo. Breakfast muna tayo dito sa McDo. <laughs> Bale. Nakakatawa yung nangyari sa amin. Pagka kami nag-prepare kasi akala namin 24-7 yung mga shops para mag-grant ng gear Um, turns out hindi pala. A few moments later. ¡Gracias! Tara na, nakabit na natin yung chain. Ito lang ang V namin. Ito yung namin ngayon, no? Diba? Nag, mula uh, na snow. ganda ng timing. Talagang snowy. Okay, so kakapark lang natin. mag lang muna kami ng gamit tapos mamaya shoot ulit kami ng video. Time, Yan. So, ito na. Nakaget up na yung buong team. Um, Malaplab kami ng spot para mag-picture-picture. Siyempre. At saka mag-snowplay. Mag mag-snowplay. Yun well, na, no, meron kami dalang sarili namin tabugan. Sarap na. No? Ha? Mama, pa-pa-pa pa pa ako sa ano para mahaba. <laughs> Blend, oh, we claps and chimes and starts to crescendo. Bounce around, jump with the flow. Tap your feet, let's steal the show.

Ah! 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 One, two, three. Hmm. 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 Hmm.